So ayan mga idol, isang magandang tanghali po na naman sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik sa ating munting channel. Bali, dumayo nga pala kami mga idol dito sa may Barangay Bugas. Kami ni Idol GP. Sama na naman natin si Idol GP. Bali, dito kami sa dagat dumaan. Ayan, medyo malayo-layo yung nilakad natin. Salamat at nakarating din tayo dito sa may Barangay Bugas. Subukan natin dito, matagal na tayong hindi nakapamana kung may mga laman yung mga spot natin. So ayun mga idol, bali, antabay na lang kung anong mahuli namin ni Idol GP. Sana makadilensya tayo. Yun, sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. At maging safe yung dive natin. Bali, dito lang kami bababa. Kasi sobrang lalaki ng alon. Lumaki na naman yung mga alon. Tsaka ano ngayon, high tide eh. Timing. So ayan mga idol, tabay na lang. Let's go.
Unang sisid po natin mga idol, may nakita po tayo ditong isang one spot snapper. Ito sana yung papanain ko <laughs> kaso medyo mahilap na kaya hindi po natin napana. Dati itong spot na ito mga idol ay marami itong mga ilak, kaso ngayon timing na walang laman. Buti na lang pagsilip natin dito sa biak na ito, may nakita po tayo isang Oriental Sweet Lips, kaya ito na po yung naging target po natin. Yun, salamat at tinamaan.
Thank you, Lord. Pana din tayo ng ano, original sweet lips. Salamat.
Thank you. Ito yung unang huli natin mga idol. Sweet lips.
At dito sa pangalawang dive po natin mga idol, may nakita sana tayong dalawang surahan o unicorn fish. Kaso hindi natin napana gawa ng sobrang lalaki ng alon. Di tayo makadapa ng maayos dito sa batuan. Ayan mga idol, kung mapapansin natin yung mga isda, parang dinuduyan na. At pati tayo, halos pagulungin na tayo sa <laughs> ilalim. Talagang persado ngayon yung alon. <laughs> Grabe, sobrang lalaki. At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin, bali isa itong bahura. Sinubukan ko itong puntahan itong bahura na ito na malayo doon sa may ginugulungan ng alon. At dito mga idol, palapit pa lang sana tayo dito sa biyak na ito para silipin. Nang bigla akong may napansin sa gilid, isang malaking Oriental Sweet Lips. Kaya ito na po yung naging target po natin. Yun, thank you Lord at tinamaan po natin. Yun ang kagandahan po mga idol pag malayo pa tayo sumisisid sa mga ganitong spot para hindi po tayo agad na papansin ng isda.
Thank you Lord. Salamat. Another sweet lips na naman mga idol. Thank you Lord. Grabe, sobrang lakas ng agos. Saka ang lalaki ng alon. Hirapan kami ni Idol JP mamana. Salamat. Yan o, grabe. Lalaki ng alon. Grabe ang alon. Bali, dito ako sa may ano, bahura. Lalaki ng alon. Malayo tayo dun sa ginugulungan ng alon. Sa itong bahura mga idol. Hindi kami makapurma. Salamat na lang at nakahuli tayo ng ano, sweet lips. Nadagdagan na dalawang piraso na yung huli natin.
At dito mga idol sa pang-apat na dive po natin, may nakita po tayo ditong mga labahita. Bali, ito sana yung ating target. Kaso hindi natin napana ito sa unang dive at saka sa pangalawang dive. Pero sa pangatlong dive natin, napana natin to. Kaso di natin nakuha ng video. Atras abante na kasi yung dating natin mga idol sa sobrang lakas ng current. Halos magkanda punit-punit na yung suit natin sa sobrang lalaki ng alon. Natatanggal kasi yung kamay natin sa pagkahawak sa bato. At dito mga idol sa panglimang dive po natin at ito na rin yung ating panghuling dive. Pasensya na po kayo kung medyo bitin na naman yung video po natin. Nahirapan kasi kami ni Idol JP ngayon mamana. Sobrang lakas ng agos at ang lalaki ng alon. Dito mga idol may nakita po tayo ditong grouper. At bago pa kami dumating dito, ito na yung kinikwento ko kay Idol JP na itong spot na ito, madalas kong mapanaan ng grouper. Kaya ito nga, salamat at nagkataon na naman. Yun, thank you Lord at tinamaan natin. Buti na lang at sumilip siya dyan sa butas. Nakita pa natin. Thank you Lord. Yung mga spot natin mga idol, pagkasama ko si JP Amboy Vlog, tinuturo ko sa kanya para makatulong na rin tayo.
Ah, thank you Lord. Ah, thank you. Salamat. <laughs> Ah, thank you. Woo. Huli rin natin. Lapu-lapu. Yun, wala tayo ng ano, luba. Tawag namin dito bantulon mga idol. Thank you Lord. Ay, salamat. Tinuturo ko pa lang kay ano, kay <laughs> Idol JP Amboy Vlog. Sinasabi ko pa lang na yun, napapanahan ko yan ng isdang lapu-lapu. Yun nga, <laughs> may laman na naman. <laughs> Thank you Lord. May laman na naman. Madalas ko kasi yan mga idol mapanaan ng lapu-lapu dyan. Kaya binalikan ko, tinuro ko kay Idol JP. <laughs> Yun, timing. Ah, thank you Lord.
Grabe. Napakalaki ng mga alon, mga idol. <laughs> Saka ang lakas ng agos, hindi kami nakapamana ng maayos ni Idol JP. Ayan si Idol JP. Nakahuli rin siya ng ano, dalawang piraso. May malaki siyang ano, parang uri din ng lapu-lapu. Mga isang kiluhin siguro yun. Bali, ito mga idol yung mga nahuli natin. Salamat. Nakahuli rin tayo ng lapu-lapu. Ito yung huling napana natin. So ayan mga idol, bali abang-abang na lang tayo sa bahay para kiluhin natin.
A few moments later.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali dito na tayo sa bahay, kararating lang natin. Medyo na ano na yun, nalubat yung ating <laughs> camera. Pasensya na kayo, hindi natin na ipakita yung mga huli ni Idol JP sa malapitan. Bali, nakahuli siya ng dalawang piraso. Wala nga pala siyang mai-upload yung dalawang piraso niya, hindi na ano, nakuha na ng video. Kasi mga puro ano, <laughs> biglaan, mga biglaan. Sa sobrang lakas ng agos kasi, hirap din tayo mag-video. Buti na lang yung agos pabor dito sa aming barangay, papunta dito sa barangay namin, kaya yun, hindi rin tayo na masyado na ano, nahirapan. Yung mahirap lang, malaki yung alon. Hirapan din tayo mamana. At saka yung ano, si Idol JP, nahirapan siya ikasa yung kanyang pana sa sakit ng kanyang kamay. Ipapaano daw niya, ipapagamot. Kaya pag malapit siya, ako na lang yung kumakasa sa kanyang <laughs> pana. Nakakaawa din. Sobrang sakit daw ng ano, ng kamay niya. Kaya mga idol, balik kiluhin natin yung nahuli natin para po lang yung camera natin. So ayan mga idol, ito yung mga nahuli natin. Bali itong dalawa hindi natin na ito nakuha ng video. Kasi ito, unang sisid ko nito, kinunan ko ng video, hindi natin napana. Hanggang nakadalawang sisid ako, hindi ko napana. Yung pangatlo, pinatay ko na yung camera ko kasi pinapahinga ko. Yun, napana na natin, <laughs> kaya hindi natin nakuha na ito ng video. Ayan, salamat. Bali, nakalimang piraso po tayo mga idol. Kahapon, yung nahuli natin, <laughs> limang piraso din. Tapos ngayon, limang piraso na naman. Yun, thank you Lord. Salamat at nakadilensya rin tayo, nabiyayaan tayo ng limang piraso sa araw na ito. Grabe, napakahirap mamana ngayon. Lumaki na naman yung ano, mga alon. Anayin natin itong lapu-lapu natin. Yan. Ayan, 3 kilo yung lapu-lapu natin. Salamat. Tapos ito naman yung sweet lips natin.
Ayan. 1.75 yung ano natin, yung isang sweet lips. Itong dalawa lang yung ititinda natin. Bali itong tatlong piraso, pang-ulam na natin. Yan. Mahigit 1 kilo yung pang-ulam natin. Bali dito mga idol, bali 4.75 to times 200. Meron din tayong 950. Yan, salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta tayo ng 950 sa araw na ito. Malaking tulong na yan para sa pang-araw-araw natin na gastusin. Tapos libre na tayo sa ulam. Malaking bagay na. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo sa ating huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po naman sa ating lahat. Bali mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja, ayan, at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po sa Di Sanusi family ng Caluya Antique. Shoutout po kay Ryan Tyson, ayan, at sa Tyson family. Shoutout ay kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Niplid Gallarde, ayan, ng Cebu City. Shoutout po kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Mega love shoutout po sa inyong lahat yan. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. At shoutout din sa lahat ng mga taga Barangay Can-aga, ayan, especially po sa Bertos family. Shoutout po kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout po kay Danny Hipolio, ayan. At shoutout kay Jacqueline Coronel. Shoutout po kay Joel Kaibog. Ayan, at shoutout kay Armando Sauberdes ng Dipaculao, Aurora. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout po kay John Lloyd Evangelio ng Boracay. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli. Yan, shoutout sa iyo, boss, ng Barangay Dapdap. Shoutout po kay Chad Gal, yan, ng Barangay Locsoon ng Borongan City. Shoutout po kay Arlan Olid at sa mga anak niya, sina Yana Antonton. Yan, at especially po sa kanyang asawa na si Wilma Olid. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Jolito Kista. Ayan. At shoutout din po kay Dennis Montaliana. Yan, shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout po kay Jumil Buhol. Ayan. Shoutout sa iyo, idol. At shoutout din kay Dennis Minor.
Shoutout din kay Ate Sara Alegre. Shoutout sa iyo, ate. Dito sa aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Shoutout po kay Angelo Hermones ng Saudi. Shoutout po kay Kauris, sa Kauris, sa Quaris, Quaris ba to? Yun, sana yun ang pag-ano na siya. Quaris family ng Liloan, Southern Leyte. Yan, shoutout po sa lahat ng Quaris family. Shoutout po kay Joel Batosin. Ayan, at shoutout din kay Rolando Rapis. Yan, shoutout sa iyo, idol, ng Barangay Bugas, Borongan City na nasa ano sa ngayon, nasa Riyadh, Saudi. Yan, shoutout sa iyo, idol, at ingat po lagi sa work natin. Shoutout din po kay David Gaban, ayan. David or David Gaban ng San Miguel, Bulacan. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon family ng Calayo, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po din po kay Rinanti Madulid ng Abu Dhabi, UAE. Shoutout din po kay Mark Hasen Nino Franco. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Edward Manalansan. Ayan. At sa Manalansan family ng Bataan. Shoutout din po kay Willie Frango. Ay, Willie Frago. <laughs> Ano tayo sa pagbasa. Kay Willie Frago, shoutout sa iyo. At shoutout din po kay Pobreng Mandaragat TV ng Maydolong, Eastern Samar. At shoutout din po kay shoutout sa Estorninos family, ayan, ng Barcelona, especially po kay Crispin Estorninos, ayan, shoutout po sa inyong lahat yan. Shoutout din po kay Gary Acanosa. Shoutout po sa Porlares family. Ayan, kay John Porlares, Mark Porlares, Amor Porlares, Nelly Porlares, ayan, ng San Mateo Rizal. Shoutout din po kay Joseph Gipsay Tabig, ayan, and ano to, Whitey Concepcion, sana yun ang pag-ano natin, si Y at saka T. Ay, YT Concepcion ng Iligan City. Yan, shoutout po. Shoutout din po kay John Mar Alaya. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga idol. At syempre shoutout din natin, mga idol, yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po sa kanilang channel. Una-una po, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes. Shoutout sa iyo, ma'am, at maraming salamat po sa kabutihan na pinagkakaloob niyo po sa akin at sa aking pamilya. Thank you po sa malaking tulong. At shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star TV Vlog and kasi si George TV. At shoutout din po sa tatlong magkarapatid, sina Idol Rapis Pro Fishing, Rinan Fishing Adventure at Rialin Idria. Shoutout po sa inyong lahat at sa buong pamilya nyo. Shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, Idol, at sa family mo.
And shout out din po kay Kaloto Channel. Ayan, shout out sa iyo, idol. At syempre, shout out kay Idol Bicol Ako Vlog. Ayan, shout out sa iyo, Manoy, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shout out po kay Idol Kasalom TV. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay Larry Amos Hilario Lakwatsero. Shout out, idol. Shout out kay Arman Longhair TV. Yan, shout out kay Albert De Jesus. Shout out sa iyo, sir. Shout out kay Idol Kapana TV Adventure. Yan, shout out kay Kabaloy Vlog ng Alogan San Policarpo. Shout out sa iyo, idol. Shout out kay John's Fishing TV. Shout out. Shout out kay Banayad Vlog PH. Shout out kay Jasper Fishing Vlog. Yan, shout out. Shout out kay GC Adventure. Yan, shout out sa iyo. Shout out kay Jasper TV. Shout out sa Zambales Spearfishing. Shout out kay Antonio The Hunter Mix Vlog. Shout out kay Joric Fishing Vlog. Shout out kay Idol Adventure. Shout out kay Idol J Adventure. Ayan, shout out sa iyo, idol. Shout out kay Manoy Neil Vlog. Shout out kay Kuya North TV. Shout out kay Milagrosa Dios ng Siquijor Siquijor. Yan. Shout out kay Kapishing, ayan, and Abner Jusay from Pituyan. <laughs> Pituyan, Southern Leyte. Ayan, shout out po. Shout out po kay BDMar Channel TV. Shout out po kay Kabisyo TV. Ayan, shout out kay John Del Mix Vlog. Ayan, dyan sa may Barangay Bugas ng Borongan City. Shout out kay Dwight Mix Vlog. Shout out kay Tans Vlog. Shout out kay Biri Espero at sa lahat po ng Espero dyan sa Biri Island. Mega love shout out po sa inyong lahat. Shout out po kay Arnolfo Ruca Vlog. Shout out po kay Fishing and Cooking with Lakay. Shout out po sa inyo. Shout out po kay BAG Fishing. Shout out po kay Clever 21 Vlog. Shout out sa iyo, idol. Shout out po kay Bon Fishing TV. Shout out po kay Carventure Mix Vlog. Shout out kay Shane My Loves TV. Shout out po. Shout out kay Jid Style TV. Shout out po kay Kapchoka Adventure. Shout out kay Father and Son Fishing TV. Ayan, and Kabugsay TV. Shout out. Shout out sa Maestrong Espero. Shout out sa iyo. Shout out kay Kapangandoy TV. Ayan, shout out kay Jubin TV. Yan, ng Boracay. Shout out kay Kuya Jake Adventure. Shout out din po kay yan sa One Piece Adventure. Yan, shout out sa iyo, idol. Tagal mo nang walang upload.
Shoutout po kay Ed Ludimoto. Ayan, shoutout po. So ayan mga idol, bali hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Bali sa hindi na shoutout, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, bali comment lang po kayo below para yun ma-shoutout natin sa next upload natin. So ayan mga idol, ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers po natin. Yan, mega love shoutout sa mga silent viewers natin dyan. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Ayan, at syempre, sa mga viewers natin nasa ibang bansa, yung mga OFW po natin, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Ingat na lang po tayo lagi. So ayan mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo, naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod nating video. Pasensya na po kayo mga idol kung medyo bitin po yung ngayon yung ating mga video kasi ano, mahirap ngayon makapag-video, di tayo makaporma ng maayos. Sobrang lakas pa ng agos yung pamamana natin, saka malaki pa yung alon. Sana makabawi tayo pag gumanda na yung ano, panahon, kabawi tayo. Yan mga idol, bali hanggang sa susunod nating mga upload, abang-abang na lang. So bye-bye!